Hi, mga mare! Hinatid ko sa school ang pogi kong anak na mana sa mama. Aba naman, charot lang. Ang cute nga ng lagayan niya ng tubig. Para sana yan sa akin. Kaso hindi na ako nag-aaral, kaya para sa kanya na lang. Nung nag-aaral nga ako, wala nga akong lagayan ng tubig. Nakikiinom pa nga ako sa classmate ko, tapos ang damot pa. Hindi na nga pwedeng pumasok ang mga magulang sa loob. Kaya hanggang gate na lang ang mga magulang. Kaya na nga mag-isa pumasok ni Kuya Adrian sa room nila. Kay strong independent man man yan siya. Like her mom, strong independent woman. Wow, English yarn. Nagpaalam na nga kami sa isa't isa. Mag-aral ka ng mabuti ha. Kay huwag kang tumulad sa nanay mo na 1 MB lang utak na. Yung 5 oras kayong hindi magkikita ng anak mo, pero parang 2 years yung kaba ko, mare. Yatay. Safe naman ang mga estudyante sa loob, pero ba't kinakabahan ako, mare? 30 minutes nga akong nakatunganga, mapanatag lang ang loob ko, mare. Ikaw ba, mare? Mapapanatag ka kayang ikaw lang ang mahal niya? Di mo sure. Agay, yatay. O siya, mga mare, mare, ate at kuya, thank you for watching!